Ayan, okay na siya. Kahit matouch na yung may basag na part. Ito, dumating na yung order natin ng ceramic tempered. Ito na yung order ko. Ayan. In case na masira ulit tapos magpapalit ako L C D, meron na akong panibago. So yan, kabit natin. Yan yung kasama niya. Tapos, yun ang tanggal ng dust, wet wipe saka dry. Una, linisin muna natin itong wet. Wet tsaka sa dry na. <laughs> Wait lang, kuha ako ng ano, alcohol. Off ko muna nga ito. Yan, shutdown ko muna. Gusto ko muna ka-shutdown. Baka kasi pasukin ng ano, ng basa itong ano, yung basag na ano. Basag na kasi yan. Okay. Tapos dry. Okay. Tapos ito, yan. Tanggalin ko na para mas mabilis ako ano. Tapos kailangan sakto.
Ay sa loob ng isang linggo ang pagdi-delivery ko at
So, yan. Yun. Mukhang masasabi ko dito sa naging sira nito. Mukhang sa dikit ko nga yung problema nito. Itong part na to, medyo angat siya. Medyo nakaangat to, tapos ito nakailalim. Ito lubog, ito angat. Ang nangyari siguro dito, nadaganan to. Nadaganan siya kaya na ano, yung part na to, kaya nabasag. Kaya yun, pag magdidikit kayo ng ganito, dapat pantay yung ano, yung L C D dito. At pantay. Siguro kaya lumubog to kasi yung ano ko, yung pang-ipit. Dapat pala ang gamit nyo doon sa pang-ipit, puro kanto lang. Dito lang. O dito. <clears throat> Yun, okay din yung ceramic. Meron lang bubbles. Subukan ko matanggal. Yun. Wala na. Ito lang isa. Lakas din kasi ng hangin dito. Yung electric fan ko, lakas ng hangin. Kailangan pag maggagawa kayo nito, walang hangin. Kailangan may kukara ka rin dito.
Meron pala. Kaya mo na nga. Kaya mo na nga isa na yun. Ito lang, nakaangat tong part na to. Kaya siguro nabasag yung L C D. Hindi tama yung ano, dikit. Ano, kailangan kong baguhin yung diskarte ko ng pagdikit. Dapat meron akong taga-press na buong ano to, buong screen. O kaya kanto-kanto lang yung lagyan ko ng ano, pang-clip. Gusto ko rin yung ceramic kasi ano, yun yung kanina. Yung pag-ayos natin ng mga bubbles. Iangat mo lang konti. Hindi siya mahirap ayusin yung mga bubbles. Anti ano to eh. Yung privacy ceramic. Pwede na oh. Maganda rin kasi to para sa akin eh. Nakaka-protect siya ng ano, ng L C D. Kapag tumama dito sa L C D yung pagbagsak, parang mas na-absorb nitong ano. Parang plastic kasi itong ceramic. So yan, okay na siya. Kahit matouch niyo yung may basag na part. Okay lang. Gusto ko rin kasi itong ceramic kaysa sa ano, glass. So yan. Thank you po sa panonood nyo.